Dear Kuya Poy, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa programang Heart to Heart ng True FM. Pakitago na lamang ako sa pangalang Angel, 26 years old mula dito sa Santa Maria, Bulacan. Uunahan ko na kayo, alam kong mali ang nagawa kong matinding kasalanan. Ang totoo kasi niyan ay nagawa kong agawin at sirain ang 8 taong relasyon ni Danica at Ronnie. Oo, Kuya Poy, totoo ang inyong narinig. Pero hindi ako proud at hindi ko kayang ipagmalaki ang nagawa kong pagkakamaling yun. Biktima lamang ako ng pag-ibig kaya umabot sa punto ng ginawa kong pang-aagaw sa boyfriend ni Danica. Sa totoo lang, sinubukan kong lumayo sa kasalanan dahil alam kong may girlfriend na noon si Ronnie. Pero kahit pa nga anong gawin kong pag-iwas ay patuloy pa rin ang paglapit naman sa akin ni Ronnie. Hanggang sa tuluyan ngang dumating ang puntong nilamon na ako ng inakala kong pag-ibig mula sa lalaking yun. Kahit isang taong ka-live-in partner ko na ngayon si Ronnie, ay madalas pa rin bumabalik sa akin ang hindi magandang nakaraan, kasabay ng patuloy na pagkabagabag sa sitwasyon ko ngayon. Alam kong madali ko kasing nakuha si Ronnie sa piling ni Danica noon. Kaya kung minsan hindi ko rin maiwasang sumagi sa isipan ko kung papaano na lang kung mangyari naman sa akin ang ginawa ko kay Danica noon. Papaano na lamang kung dumating din ang araw na magising na lamang ulit si Ronnie at mapagtanto niya na mahal niya pa rin pala ang katulad ni Danica. Kuya Poy, alam kong posibleng mangyari yun. Sa tagal ba naman na naging relasyon nilang dalawa? Mahal ko si Ronnie, oo. Pero hindi ko alam kung sapat ba yon na dahilan para manira nga ako ng relasyon. Alam kong nagpupuyos na kayo sa galit sa tindi ng ginawa kong kasalanan. Naintindihan ko naman yon lalo pat nangangailangan ako ng maraming payo mula sa iyo, Kuya Poy, at sa lahat ng mga nakatutok sa inyong programa. Umaasa po ako sa inyong mga payo. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ang kwentong ito sa Heart to Heart. Hanggang dito na lamang muna ang aking storya at umaasa rin ako na kahit papaano ay may napulot kayong aral sa aking ipinadalang kwento. Lubos na gumagalang, Angel.
Dear Kuya Poy.
At yan na nga, no, mga kapatid, ang kwentong yan ni Angel ang isa sa mga pinaka dahilan kung bakit may mga programa na katulad ng Heart to Heart. Diba? Nandito ang mga programang katulad nito na nagbibigay ng payo at pag-alalay doon sa mga tao na inaakala na kapag ka ikaw ay umibig, lahat na lamang ng gagawin mo. Dahil alam mo, masarap sa feeling ang umiibig, masarap sa feeling ang kinikilig. Pero inaakala mo na tama yung mga gagawin mo sa ngalan ng pag-ibig. Sabi nga, di ba, sa programa ni Lourdes de Veyra, yan, sa pagtatapos niya, o, pilitin maging masaya ng walang naaapakang iba. Yung ganito, yung nanunulot, yung naninira ng relationship, eh hindi po magiging masaya yan. Kita nyo, nakuha nga ni Angel itong lalaki na kanyang pinapangarap na si Ronnie, pero dahil sa alam niya mismo na hindi maganda ang kanyang naging paraan, eh ngayon, siya naman ang may bit-bit-bit-bit sa kanyang konsensya na papaano kaya kung ako naman, ngayon na ako na ang nandun sa sitwasyon ni Danica, may aagaw pa kaya ulit kay Ronnie o magbabalik kaya ulit si Ronnie? 'Diba? Bababa yung tingin mo sa sarili mo nang dahil sa hindi magandang ginawa mong yun. Kaya mga kapatid ha, hanggat maaari, okay? Hanggat maaari ay lumaban tayo ng patas. Kung sakasakali, oh, dahil sa nangyari naman kay Angel, hindi lang naman purely sa kanya ang kasalanan eh. Oh, dahil hindi naman lilipat kahit ano pang gawin mo, kahit anong pagtumbling o kahit sabi nga nila, ano, sa mga mature mag-isip, kahit pa maghubad ka sa harapan ng lalaki, kapag ka hindi ka naman gusto talaga at hindi ka papatulan, eh walang mangyayari. Pero itong si Ronnie ay malikot din. 'Di ba? Pero dahil nga sa nakokonsensya ka, Angel, nandyan na yan. Pangalagaan mo na lamang kung ano ang meron kayo ni Ronnie. Pero sabi ko nga sa'yo, hindi ikaw 100% ang nang-agaw. Nagpaagaw din itong si Ronnie. Siya pala yung lumapit-lapit din sa'yo eh. 'Di ba? There is a difference doon sa sinulot mo, inagaw mo, kaysa doon sa nagpaagaw para sa'yo. Oo, may pananagutan din itong si Ronnie. Kaya sa ngayon, dahil kayo na magkasama, you just try to enjoy each other's company na lamang din. 'Di ba? Bagaman sabi mo nga, eh, hindi maganda ang inyong umpisa, hindi naman yun ang importante, 'di ba? Eh, maganda ba ang inyong pupuntahan? Maganda ba? Maayos na ba ang inyong mga plano para sa future ninyo as a couple? Yun na lamang ang ayusin ninyo. Ngayon, kung makakita ka ng clue o maramdaman mo na itong si Ronnie eh talagang merong ganung gawi na kapag ka nakakita ng iba na mas gusto niya, eh that's the time na Okay, kilala ko na itong taong ito, hindi na dapat ganung kahirap na pakawalan ito dahil siya ay paagaw. 'Di ba? Kapag ka may nakitang iba, magpapaagaw na ron, doon na siya. Kapag ka may bago na naman dumating, doon na naman siya. 'Di ba? Eh mahirap din kasama yung ganyan. Huwag mo masyadong problemahin. You just try to enjoy what you have now, Angel with Ronnie. Huwag mo na masyadong isipin yung hindi magandang umpisa ninyo. Ayusin nyo na lamang. Oo, kung kayo namang dalawa ang nandiyan dyan at huwag puro duda. Mahirap na nakikipagrelasyon ka na puro duda. Hindi na nga naging maganda yung umpisa. Hindi pa naging maganda yung iniisip mo na mangyayari kinabukasan. Eh talaga mauwi sa hindi maganda. 'Di ba? You attract, ma-attract mo eh yung energy eh. Oo, na hindi maganda mangyayari sa amin kasi ganito, kasi ganyan. Oo, hindi maganda. You try na ayusin mo na lamang din. Total, nandyan na rin naman kayo.